Sino si Maria Makiling? Isang diwata na tagapagtanggol ng bundok o isang nilalang na nagtatago ng nakakatakot na lihim? Sa ilalim ng katahimikan ng kagubatan, may mga bulong ng kaluluwang nawawala at isang halimaw na nagkukubli sa dilim. Ano ang tunay na kwento sa likod ng alamat na ito? Manood hanggang dulo at tuklasin ang nakakakilabot na katotohanan. Sa tuktok ng bundok Makiling, malamig ang simoy ng hangin. Ang mga dahon ay kumakaluskos, tila may mga matang nakasilip mula sa dilim. Tahimik ang gabi, ngunit ang katahimikan ay mabigat, nakabibingi. Naglalakad si Maria, ang kanyang mga paa ay halos hindi marinig sa damuhan. Ang bango ng mga bulaklak ay sumasabay sa amoy ng basang lupa. Ngunit sa kabila ng halimuyak, may kakaibang baho na sumisingit sa hangin. Parang usok ng sinunog na kahoy, ngunit mas malansa, mas mabigat. Naramdaman niya ang malamig na hamog na dumadampi sa kanyang balat. Mula sa malayo, may kumikislap na mga ilaw, tila apoy na sumasayaw sa hangin. Lumapit siya, ang kanyang puso ay kumakabog, bawat tibok ay umaalingawngaw sa kanyang dibdib. Ang damo ay biglang lumamig, parang yelo na humahaplos sa kanyang mga paa. At doon, sa gitna ng kagubatan, nakita niya ang isang figura. Isang nilalang na balot ng anino, nakatayo sa tabi ng mga nagliliyab na apoy. Ang mga mata nito ay kumikislap na pula, parang baga na hindi namamatay. Humakbang si Maria, ngunit ang lupa ay biglang lumambot. Para siyang nilulubog ng mga kamay mula sa ilalim ng lupa. Narinig niya ang mahihinang tinig, mga bulong na walang malinaw na salita. Mas lalo silang lumalakas, mas lalo silang bumabaon sa kanyang isip. Parang may mga kuko na kumakalabit sa kanyang kaluluwa. At bago pa man siya makasigaw, ang figura ay biglang gumalaw. Lumapit ang figura, mabagal, parang sinasadyang iparamdam ang bigat ng bawat hakbang. Umuga ang mga sanga ng puno kahit walang hangin na dumarampi. Ang mga ibon ay biglang nagliparan, nagkakandara pa sa paglayo. Nananahimik ang kagubatan, ngunit sa kanyang pandinig ay may dumadagundong na ingay. Parang daang libong kuliglig na sabay-sabay na umaatungal. Nanginig ang kanyang mga daliri at ang malamig na pawis ay bumalot sa kanyang noo. Gusto niyang tumakbo, ngunit ang kanyang mga paa ay mabigat na parang bakal. Ang mga mata ng nilalang ay lalong nagliyab, tila naglalagablab na apoy sa dilim. Napansin niyang ang katawan nito ay unti-unting nagbabago. Ang mga anino ay kumikilos, humuhubog ng mga hugis na hindi maipaliwanag. Minsan ay para itong tao, minsan ay parang hayop na may mahahabang sungay. Umalingawngaw ang boses nito, malamig at mababa, parang nagmumula sa kailaliman ng lupa. Maria D. Napakurap siya sapagkat walang sinuman ang dapat makakaalam ng kanyang pangalan. Maria, ikaw ang bantay ng bundok, ngunit hanggang kailan mo kayang tanggihan ang kapalit? Sumakit ang kanyang ulo, parang hinahati ng matalim na kutsilyo ang kanyang isipan.
Nakikita niya ang mga larawan na mabilis na dumaraan sa kanyang paningin. Mga taong naliligaw sa gubat, mga nawawala at hindi na muling nakabalik. Mga mukha na nagmamakaawa, humihingi ng tulong, ngunit siya ay nakatali sa pananahimik. Ang figura ay humakbang pa, at ang lupa ay yumanig na parang lumulubog ang buong kagubatan. Napaatras si Maria, ngunit sa bawat hakbang niya ay tila may mga kamay na kumakapit sa kanyang saya. Mga malamig na daliri, basa at mabigat, na pilit siyang hinihila pababa. Muli niyang narinig ang bulong, hindi na mahina, kundi malakas at sabay-sabay. Pumili ka, pumili ka di. Nagdidilim ang paligid, at tanging ang pulang mata ng nilalang ang naiwan na nagliliyab sa kanyang harapan. Nanlaki ang mga mata ni Maria, sapagkat ang mga bulong ay parang dumadaloy sa kanyang dugo. Bawat salita ay nagiging bigat sa kanyang dibdib, bawat himig ay parang gapos na bumabalot sa kanyang leeg. Humigpit ang hangin, parang may nakabalot na telang makapal sa paligid niya. Hindi siya makahinga ng buo, at ang malamig na simoy ay naging parang usok na pumapasok sa kanyang baga. Muling nagbago ang anyo ng figura, ngayon ay mistulang tao na may mahabang buhok, nakalugay at nakaturo sa kanya. Ngunit ang mga kamay nito ay mahahaba, payat at puno ng mga ugat na kumikibot. Parang buhay ang mismong laman ng nilalang na iyon. Maria, muli nitong tawag, mas malinaw, mas mabigat, parang bato na bumagsak sa lupa. Nanginginig ang kanyang tuhod, ngunit pinilit niyang tumayo ng tuwid. Hindi ko kailangan ng kapalit, mariin niyang sagot, bagaman nanginginig ang kanyang boses. Ngunit ang mga anino sa paligid ay biglang gumalaw, parang mga ahas na naglalambitin sa hangin. Isa-isa silang bumaba mula sa mga puno, umiikot sa kanya, bumabalot na tila mga tanikala. Ramdam niya ang hapdi ng malamig na hangin na parang apoy na tumatama sa kanyang balat. Ang mga mata ng mga nilikha ay isa-isang nagliliyab din, maliliit na apoy na nakatitig sa kanya ng sabay-sabay. Parang libu-libong kaluluwa ang sabay na nakatingin, naghihintay ng kanyang sagot. Humigpit ang lupa, at ang mga bulaklak na dati ay mabango ay biglang nalanta, naging abo na lumilipad sa hangin. Ang kulay ng kagubatan ay naglaho, ang lahat ay naging abo at abo lamang. Sa kalagitnaan ng dilim, narinig niya ang isang sigaw, hindi kanya, kundi isang tinig mula sa kailaliman ng bundok. Isang tinig ng isang batang umiiyak, nagmamakaawa, tumatawag sa kanyang pangalan. Maria, tulungan mo ako. Napapikit siya, at sa bawat tibok ng kanyang puso ay lalong lumalakas ang tinig. Bumalik sa kanyang isipan ang mga taong nawala sa bundok at ngayon, unti-unti niyang nauunawaan.
Ang mga kaluluwa ng mga iyon ay nasa paligid niya, nakagapos, nakapako sa dilim na kanyang pinapanatili. At ang figura ay nakangisi, dahan-dahang lumapit, ang pulang mata ay nagiging apoy na halos sumabog sa kanyang harapan. Ang ngising iyon ay parang hiwa sa gabi, matalim, malamig, at puno ng pangako ng kapahamakan. Naramdaman ni Maria na parang may puwersang dumidikit sa kanyang dibdib, humihila, tinatanggal ang liwanag mula sa kanyang loob. Ang kanyang buhok ay tumayo, at ang balat niya ay kinilabutan na para bang bawat ugat sa kanyang katawan ay hinahaplos ng yelo. "Hindi ka makakatakas," wika ng nilalang, habang lumalapit, bawat hakbang ay nagpapayanig sa paligid. Ang mga puno ay nagsimulang mabaluktot, ang kanilang mga sanga ay kumikilos na parang mga braso na humahabol sa kanya. Ang mga dahon ay nahulog, ngunit sa halip na bumagsak, sila ay lumulutang, umiikot sa ere na parang mga matang nakamasid. Sa bawat ikot ng mga dahon ay may mga mukha, mga nawawala, mga nalunod, mga nilamon ng bundok. Ang kanilang mga labi ay bumubuka, kasabay ng mga sigaw na bumabalik sa hangin. "Maria! Maria! Maria D." Bumagsak si Maria sa kanyang mga tuhod, hawak ang kanyang ulo, sapagkat ang mga tinig ay tila sumasabog sa kanyang isipan. Ang kanyang pandinig ay nag-ingay, parang libo-libong kampana ang sabay-sabay na tinutunog. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, may isang tinig na kakaiba. Banayad. Malumanay. Malapit. "Tumindig ka, Maria." Nagmulat siya ng mata at sa kanyang harapan ay isang liwanag, maliit ngunit malinaw, nagliliwanag sa dilim. Ito ay hugis ng isang babaeng may puting saya, nakangiti ng marahan, ngunit ang ngiti ay puno ng lungkot. Siya ay tila anino ng kanyang sariling anyo, isang refleksyon na nakatakas sa kanyang pagkatao. "Hindi ka alipin," wika ng liwanag. "Ngunit kung pipiliin mong lumaban, magbabayad ang lupa." Muling yumanig ang bundok, at ang nilalang na may pulang mata ay umatungal, isang sigaw na yumanig mula sa ulap hanggang sa pinakailalim ng lupa. Nadama ni Maria ang apoy at yelo na magkasabay na dumadaloy sa kanyang mga ugat. At nang siya ay tumindig, ang hangin ay biglang tumigil, ang mga tinig ay natahimik, at ang mga anino ay naghintay. Dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang kamay, at sa kanyang palad, may kumikislap na liwanag na parang apoy ng kidlat na nakapirmi. Ang liwanag sa kanyang palad ay kumikislap na parang isang bituin na nahulog mula sa langit. Mainit ito, ngunit hindi sinusunog ang kanyang balat. Sa halip, para itong pintig ng puso, umaalunignig, buhay, humihinga. Itinaas niya ito, at ang liwanag ay lumaki, lumawak, hanggang sa balutin ang paligid ng isang makinang naningning.
Umurong ang mga anino, nagsisiksikan sa gilid ng kagubatan, nagsisisigaw na parang mga hayop na nasusunog. Ngunit ang nilalang na may pulang mata ay hindi umatras. Sa halip, mas lalo itong lumaki, mas lalo itong nagliyab, at ang katawan nito ay naging halimaw na halos punuin ang buong gubat. Ang balat nito ay parang abo na kumikibot, at mula sa bibig nito ay lumalabas ang apoy na itim ang kulay. "Hindi mo ako matatalo, Maria," sigaw ng nilalang, ang tinig nito ay nagbabaga at nag-ingay na parang libu-libong tambol. Bumigat ang hangin at ang lupa ay bumuka, nagbubulwak ng usok at dilim. Mula sa kailaliman ay lumitaw ang mga kamay na yari sa putik at abo, kumakapit, umaabot, pilit siyang dinadakip. Ngunit ang liwanag sa kanyang palad ay lalo pang nag-apoy. Ramdam niya ang lakas na parang agos ng ilog, mabilis at walang humpay. Ang kanyang buhok ay umalon-alon na parang sinasayaw ng bagyo, at ang kanyang mga mata ay nagliwanag na tila dalawang buwan sa dilim. Itinaas niya ang kanyang tinig, at sa unang pagkakataon, nagmula sa kanyang bibig ang tinig ng bundok mismo. Isang alingawngaw na kumalat mula sa mga ulap hanggang sa ugat ng lupa. "Hindi ako alipin ng dilim." Sa kanyang sigaw, ang liwanag ay sumabog mula sa kanyang palad. Pumutok ito na parang kulog, kumalat na parang dagat ng araw, pinaligiran ang halimaw. Ang mga anino ay nagliyab, nagsisigaw habang natutunaw na parang kandilang nilamon ng araw. Ngunit ang nilalang ay tumawa, isang nakabibinging halakhak na pumunit sa himpapawid. Sa gitna ng pagsabog ng liwanag, ang pulang mata nito ay lalo pang nagningning, mas malakas, mas masidhi. At bago pa man makawala ang kanyang hininga, bigla itong sumugod kay Maria, hawak ang mga kuko nitong mahahaba, itim na parang bakal. Sumugod ang halimaw, at sa bawat hakbang nito ay yumanig ang lupa na para bang guguho ang buong bundok. Ang mga puno ay nabuwal, ang mga sanga ay nagkalasog-lasog, at ang mga bato ay gumulong mula sa matarik na dalisdis. Si Maria ay nanatiling nakatayo, ngunit ang kanyang dibdib ay kumakabog, bawat pintig ng puso ay parang malakas na kulog sa kanyang tainga. Sa isang iglap, bumangga ang kuko ng halimaw sa liwanag na bumabalot sa kanyang katawan. Sumabog ang apoy, kumalat ang enerhiya, at ang hangin ay naging apoy na humampas sa lahat ng dako. Nabingi si Maria sa alingawngaw, nabalot ng puting liwanag ang kanyang paningin, at ang kanyang balat ay dumampi sa init na parang libu-libong araw. Ngunit hindi siya natupok. Sa halip, mas lalo siyang naliwanagan. Parang ang apoy at liwanag ay lumusot sa kanyang mga ugat, dumaloy sa kanyang laman, hanggang sa kanyang mismong kaluluwa. "Hindi ako magpapatali," sigaw niya, at ang kanyang tinig ay umalingawngaw sa kalangitan. Muling sumabog ang liwanag, mas malakas kaysa una, at tinapon ang halimaw palayo, bumangga ito sa gilid ng bundok, durog ang mga bato, nagliyab ang lupa. Ngunit kahit sugatan, ang nilalang ay muling bumangon.
Ang mga mata nitong pula ay nagngangalit, mas lalong naglalagablab, at ang katawan nito ay naging mas malaki pa, halos abutin ang ulap. Ang balat nitong abo ay nagbitak-bitak, at mula sa mga bitak ay lumalabas ang itim na apoy na walang usok. Nilingon ni Maria ang paligid, ang gubat ay halos hindi na makilala. Ang mga puno ay naging abo, ang lupa ay nabiyak, at ang mga bulaklak ay natuyo na parang ginutay ng hangin. Ngunit sa gitna ng pagkawasak, may narinig siyang mahinang tinig. Marie Gi. Isang bata, nagtatago sa lilim ng mga batong bumagsak, nakayakap sa kanyang tuhod, nanginginig. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha, at sa kabila ng dilim, kumikislap ang inosente niyang mukha. Napasinghap si Maria sapagkat ang bata ay hindi dapat naroon. Ngunit ang kanyang puso ay kumirot sapagkat ang tinig na iyon, ang mukha na iyon, ay parang alaala ng isang nawawala. Isang kaluluwang matagal nang nakakulong sa bundok. At bago siya makalapit, ang halimaw ay muling umatake, mas mabilis, mas mabagsik, nakatutok ang matalim nitong kuko sa kanyang dibdib. Humugong ang hangin nang umatake ang halimaw, parang buhawi na dumadagundong pababa ng bundok. Ang kanyang mga kuko ay kumislap, itim at matalim, tila mga espada na yari sa dilim. Si Maria ay hindi nakagalaw sa unang saglit, sapagkat ang kanyang paningin ay nakatuon sa bata na nanginginig sa gilid ng mga bato. Ang pulso niya ay bumilis, ang kanyang dibdib ay parang tinutusok ng daang sibat. Ngunit bago tumama ang mga kuko, bigla siyang kumilos. Itinaas niya ang kanyang mga kamay at mula rito ay kumawala ang isang haligi ng liwanag. Umabot ito sa langit, dumurog sa dilim at tumama sa halimaw. Sumabog ang hangin, nagliyab ang lupa, at ang mga bato ay lumipad na parang mga bituin sa gabi. Ang halimaw ay napaatras, umatungal, at ang kanyang sigaw ay halos pumutok ang tainga ni Maria. Ngunit hindi ito tuluyang bumagsak. Sa halip, ang kanyang sugat ay naglabas ng mas maraming apoy, mas madilim, mas mabigat, na bumalot sa buong paligid. Ang liwanag ni Maria ay halos lamunin ng itim na usok. Napasigaw ang bata, ang tinig nito ay pumunit sa hangin, puno ng takot. "Maria! Huwag kang bumitaw!" Parang kidlat ang dumaloy sa kanyang puso sa narinig niyang iyon. Ang kanyang mga tuhod ay nanginginig, ang kanyang mga kamay ay mabigat, ngunit pinilit niyang tumindig. Sa bawat hininga, nararamdaman niya ang bigat ng bundok, ang kaluluwa ng lahat ng mga nawala, ang pasanin ng mga lihim na tinatago ng kagubatan. At noon niya napagtanto. Ang halimaw na kaharap niya ay hindi lamang isang estranghero mula sa dilim. Ito ay nilikha ng bawat takot, bawat puot, at bawat kaluluwang napako sa bundok. Ito ay bahagi ng Makiling mismo. At kung hindi niya haharapin, ang bundok ay tuluyang lulubog sa dilim.
Itinaas ni Maria ang kanyang kamay at sa pagkakataong iyon, hindi liwanag ang lumabas, kundi apoy, dalisay, gininto ang apoy na parang mismong araw ang bumaba sa kanyang palad. Nanginig ang himpapawid at ang halimaw ay natigilan, ang mga pulang mata nito ay saglit na kumurap, tila kinikilala ang apoy na iyon. Ngunit lalo itong nagitngit, sumugod ulit, at sa pagkakataong ito, ang kanilang banggaan ay yumanig sa buong bundok, parang dalawang puwersa ng langit at impyerno ang nagtagpo sa isang sagupaan. Nagitngit ang lupa sa lakas ng kanilang banggaan, at ang bundok ay parang mabibiyak sa gitna. Ang mga bato ay nagbitak-bitak, gumulong pababa, at ang mga punong natira ay nabunot sa ugat. Umalingawngaw ang sigaw ng halimaw, malakas na parang kulog na walang tigil, umaalingasaw mula sa kanyang bibig ang apoy na kulay uling. Si Maria ay itinapon ng alon ng dilim, bumagsak siya sa matigas na lupa, at ang kanyang katawan ay nanghina, tila nawalan ng lakas ang kanyang mga buto. Sandali siyang napapikit, at sa kanyang isipan ay dumaan ang mga alaala, ang mga taong nangungumpisal sa kanya, ang mga nawawalang hindi na muling nakabalik, at ang mga panalanging iniwan sa kanyang bundok. Ang lahat ng iyon ay dumadagundong ngayon sa kanyang puso, humahalo sa sakit at takot. Nang muli niyang idilat ang mga mata, nakita niyang papalapit ang halimaw. Ang mga mata nitong pula ay parang dalawang apoy na gutom at hindi nasisiyahan. Ang lupa ay naglalagablab sa bawat yapak nito, at ang hangin ay nagiging abo na pumapasok sa kanyang baga. "Wala kang kapangyarihan laban sa akin," sigaw ng halimaw, habang iniaabot ang mahaba nitong kuko na tila kayang bumasag ng bundok. Ngunit bago siya tuluyang madakip, narinig ni Maria ang tinig ng bata, malakas at malinaw sa kabila ng lahat ng ingay. "Huwag kang sumuko. Ikaw ang liwanag ng bundok." Parang apoy ang mga salitang iyon na sumindi sa kanyang dibdib. Muli niyang itinaas ang kanyang kamay, ngunit ngayong pagkakataon, hindi lamang apoy ang lumabas. Sa kanyang buong katawan ay sumiklab ang liwanag, hindi dilaw, hindi pula, kundi gintong puti, parang sinag ng araw na bumubulusok mula sa langit. Nagliyab ang kanyang buhok na parang sinulid ng araw, at ang kanyang mga mata ay nagningning na parang dalawang bituin sa gitna ng dilim. Ang mga sugat sa kanyang balat ay naghilom, at ang kanyang tinig ay lumakas na parang tinig ng daang bundok na nagsasalita ng sabay-sabay. "Hindi ako magpapalubog sa Makiling." Bumangon siya, nakataas ang dalawang kamay, at mula sa kanyang dibdib ay kumawala ang isang alon ng gintong enerhiya. Tinamaan ang halimaw, at sa unang pagkakataon, napaatras ito, napasigaw ng may takot, at ang kanyang katawan ay nagsimulang mabiyak. Mula sa mga bitak nito ay lumalabas ang mga mukha, mga kaluluwang nakagapos, sumisigaw, humihingi ng tulong. "Maria, iligtas mo kami." Nanginig siya, sapagkat ang halimaw ay hindi lamang kaaway, kundi kulungan ng mga nawawala. At sa pagdinig niya sa kanilang mga hiyaw, lalo pang nagliyab ang kanyang katawan sa liwanag, handang harapin ang pinakamatinding pagsubok ng kanyang buhay.
Umuwol ang halimaw, nanginginig ang kanyang tinig na parang libo-libong tinig na nagtatagisan sa loob ng iisang katawan. Ang mga bitak sa kanyang balat ay dumami, at mula roon ay naglalabasan ang mga aninong nakapilipit, mga kaluluwang pilit na nakakawala. Ang kanilang mga mukha ay puno ng takot, ngunit ang kanilang mga mata ay nagliliwanag ng pag-asa nang makita si Maria. "Maria, huwag mo kaming iwan, palayain mo kami." Bumigat ang dibdib niya, sapagkat naramdaman niya ang sakit na bitbit ng bawat isa. Ang mga ina na naghahanap sa kanilang anak. Ang mga mandirigmang hindi nakabalik mula sa pangangaso. Ang mga batang hindi na muling nasilayan ng kanilang mga magulang. Lahat sila ay nakakulong sa katawan ng halimaw. At noon niya napagtanto na ang dilim na kaharap niya ay hindi lamang kaaway. Ito ang kabuuan ng lahat ng pagkawala, lahat ng pighati, lahat ng lihim na itinago ng bundok. Humigpit ang hawak niya sa kanyang dibdib at muling sumigaw ang kanyang puso. "Hindi kayo hahayaang manatili, igapos ng dilim." Sumabog ang kanyang liwanag, mas maliwanag kaysa kanina, at umagos ito sa mga bitak ng halimaw. Pumalahaw ang halimaw, yumanig ang kalangitan, at mula sa kanyang katawan ay nagsimulang kumawala ang mga kaluluwa. Isa-isang lumabas, nagmistulang mga alitaptap na lumilipad pataas, papunta sa kalangitan. Ang gabi ay biglang nagningning, puno ng mga mumunting ilaw na parang mga bituin na bumababa sa lupa. Ngunit habang ang mga kaluluwa ay nakakalaya, ang halimaw ay lalo namang nagngitngit. "Hindi mo sila maaaring agawin. Sila ay akin. Akin." Ang kanyang mga mata ay nagliyab ng higit pang pula, at ang kanyang katawan ay muling lumaki, halos lagpasan ang tuktok ng bundok. Mula sa kanyang bibig ay lumabas ang isang bugso ng itim na apoy, diretso kay Maria. Hindi siya nakailag. Tinamaan siya ng apoy, at ang kanyang katawan ay binalot ng sakit na parang libo-libong karayom na sumisiksik sa kanyang laman. Napakapit siya sa lupa, nanghihina, at ang kanyang liwanag ay halos mamatay. "Maria," sigaw ng bata, tumakbo ito papalapit, kahit nanginginig ang kanyang katawan sa takot. Ngunit bago pa siya madakip ng anino, itinaas ni Maria ang kanyang kamay at gumawa ng harang ng liwanag sa paligid ng bata. "Lumayo ka, huwag kang matakot," bulong niya, kahit halos hindi na siya makahinga. Ngunit sa kanyang puso, may apoy pa ring naglalagablab, mas malakas kaysa sa sakit. At doon, sa gitna ng dilim, unti-unti niyang naalala ang tunay niyang katauhan. Siya ang bantay ng Makiling. Hindi lamang tagapagtanggol ng bundok, kundi tagapagdala ng balanse, ng ilaw at dilim. At sa kanyang pagpikit, narinig niya muli ang mga kaluluwang pinalaya niya, sabay-sabay silang umaawit, isang himig na parang dasal. Isang himig na pumuno sa kanyang puso ng bagong lakas. Dumilat si Maria, at ang kanyang katawan ay muling sumiklab, ngunit ngayong pagkakataon, hindi lamang liwanag ang nagmula sa kanya, kundi buong anyo ng bundok, ng kagubatan, ng hangin at ng lupa.
Parang ang buong kalikasan ay nagising at siya ang naging sisidlan nito. At sa kanyang muling pagtindig, ang halimaw ay napaatras, sapagkat sa kanyang harapan ngayon ay hindi lamang si Maria Makiling, kundi ang buong diwa ng bundok na naglalakbay sa kanyang anyo. Umurong ang halimaw, ang kanyang mga mata ay nag-aalab pa rin, ngunit may takot na sa kanyang titig. Ang paligid ay kumulog at kumidlat, ang lupa ay nagbitak, at ang hangin ay umikot na parang ipo-ipo. Ngunit si Maria ay nanatiling tuwid, ang kanyang katawan ay kumikislap sa gintong liwanag, at ang kanyang tinig ay umalingawngaw na parang awit ng kalikasan. Ang dilim ay hindi kailanman maghahari sa Makiling. Sapagkat habang ako ay narito, ang bundok ay mananatiling buhay. Itinaas niya ang kanyang mga kamay, at mula sa kanyang palad ay kumawala ang isang napakalakas na alon ng liwanag. Tumama ito sa halimaw, at ang kanyang katawan ay nabiyak, isa-isang naghiwa-hiwalay ang mga anino, hanggang sa sila ay tuluyang naglaho. Ang pulang mata ay huling kumislap at kasabay ng isang hiyaw ay bumagsak ang halimaw, natunaw na parang abo na dinala ng hangin. Ang paligid ay biglang natahimik. Muling bumalik ang kulay ng kagubatan, muling bumuka ang mga bulaklak, at ang mga punong natuyo ay unti-unting nagkabuhay. Ang himpapawid ay luminis, at sa halip na usok, mga alitaptap ang nagliparan, sumasayaw sa liwanag ng buwan. Ang bata ay lumapit kay Maria, ang kanyang mga mata ay puno ng pasasalamat. "Salamat iniligtas mo kami," wika niya, bago siya tuluyang naging alitaptap at lumipad pataas, sumama sa iba pang kaluluwa na umakyat sa langit. Napaluha si Maria, ngunit ang kanyang puso ay magaan, sapagkat alam niyang natapos na ang kanilang paghihirap. Huminga siya ng malalim, at ang liwanag sa kanyang katawan ay dahan-dahang naglaho, iniwan lamang ang kanyang anyo bilang isang babae, payapa at tahimik. Muli siyang tumingin sa bundok, ang tahanan na ipinangako niyang iingatan. At mula noon, sa bawat gabi na tahimik at maliwanag ang buwan, sinasabi ng mga tao na may nakikitang aninong nakatayo sa tuktok ng Makiling. Isang babae na nagmamasid, nagbabantay at handang lumaban kapag muling bumangon ang dilim. Siya ang alamat na hindi naglalaho. Siya si Maria Makiling.